Ayan, magandang hapon mga kababayan. Episode 104, ayan. May sakay tayo, ayan, maganda, ayan.
Eh, hello po mga viewers!
Hello, ma'am. <laughs> Anong pangalan ni ma'am?
<laughs> Ano po, Julian Marie D. Flores po. Pwede, pero pwede niyo po akong tawagin Jamie na lang.
Eh, ayun, no.
Yes.
Parang islang tayo sa Tagalog, ma'am. Saan ba tayo?
Sa ano po, sa Coast Residences po.
Hindi, saan tayo lumaki, ma'am?
Saan po ako dumaan?
Lumaki.
Ah, lumaki.
Oh, seatbelt, ma'am.
Eh, sorry po. <laughs> Ah, okay.
Sige lang, sige lang.
Ano po, sa Biñan City, Laguna po.
Ah, Biñan City, Laguna.
Opo.
Anong ginagawa nyo dito ngayon, ma'am?
Ano po, ako, din dito po ako ngayon sa Manila kasi college student po ako.
Ay, nag-aaral pa.
Nag-aaral pa po ako.
Anong year?
Ano po, first year po na, ano po, taga Business Intelligence and Analytics po sa Mapua University Makati po.
Ayun, no. Ay, sa Makati.
Opo, sa Makati branch po ng Mapua University.
Oh. Oh, ma'am, free ride kayo. Anong masasabi nyo na bahagi kayo sa free ride ni Kuya ngayon?
Oh my gosh! Wait, di ko na inaasahan yun. Teka lang.
Totoo po yan, free ride.
Free ride?
Episode 104 sa free ride ni Kuya.
Wait. Oh.
Ikaw na yun.
<laughs> Hala, thank you po. Ano, I really appreciate naman po. You don't have to do that naman po, kuya. Hindi niyo kailangan.
Ayan.
Pero thank you po ah. Nakakapagod po kasi mag-commute eh.
Oo, talaga. Ano yun, nag-jeep dapat kayo?
Nag-jeep po kami.
Tapos,
Tapos ano po, biglang umikot yung jeep papunta po sa ano po, sa kabilang side po. Eh, nag-taxi na lang po kayo. Lumakad lang po ako sa footbridge.
ilan taon na si ma'am?
Ano po, magbe-birthday po ako sa November 9, 2000, ay, November 9 po. At saka, 19 po ako ngayon, pero I'm currently turning 20 po.
Yun, no.
Malapit na po birthday ko.
Oh, advance happy birthday, ma'am.
Thank you po.
Naging bahagi kayo ng libre sakay ni Kuya.
Yes po. <laughs> Sana sisikat po ako dyan. Ay!
Hi. Ma'am, pwede mong ano, shoutout yung mga classmate mo.
Ayun, so shout out po sa mga taga Mapua University Makati at sa mga taga ano po sa taga ET Yuchengco School of Business.
Yun, no, Mapua pala.
Yan po yung college ko po. At yung mga kaklase ko po at saka mga friends ko po. Si Mark Angela Lutan, si Jillian Rueda, Mika Cuyos, at si Kai Ginto. And then, shoutout na rin po pala sa mga parents ko po. Hello po, Mommy at Daddy. <laughs> Sana maalala niyo po ako. Na-feature po ako dito sa Taxi Vlog.
Ayan. Oo, totoo yun. Ngayon kayong nasa bahagi ng free ride.
Yes po.
Ayan mga kabayan, ito yung sa akin. Wala tayong pinipili basta sa free ride ni Kuya. Sabing mahirap man umayaman, nasa free ride ka ni Kuya.
Yeah, ayan.
Walang tanggihan, yun po talaga ang ano natin.
Opo.
Ayan ma'am. Dito kayo no ma'am?
Opo, dito po ako ano, yes.
Ayan, yung pupunta ni ma'am ito, di ba? Okay, message niyo po yung mga iba niyong nakalimutan.
<laughs> Mga ano po.
Ayan.
Ayan. So, shoutout din po pala sa mga ano po, sa mga relatives ko po dyan na galing pong Pangasinan from my father's side and sa taga Sorsogon from my mother's side.
Ay, Bicol.
Opo, taga Sorsogon po yung nanay ko po.
Bicol, mama mo. Ako, Caramoan.
Ah, Caramoan, nakapunta na po kami dyan.
Bicol din ako. Oo, Bicol din ako. Bicol din po ako.
Ah, Bicol.
Ayan mga kababayan, ayan si ma'am, o, di ba?
Ay, yes!
Oh. Ma'am, ganito ha, para mapanood mo to, mag-ano ka lang ng siguro mga 1 hour.
Opo.
Maya-maya, mga 3:30 siguro makikita nyo na to.
Ay, okay po.
Kayo po ang ipipin sa episode 104 sa pre-ride ni Kuya, makikita nyo na po yun.
Episode 1. Okay.
Wala po tayong pinipili sa pre-ride.
Yeah. Oh, yes! Basta, makikisakay lang po kayo kay, ano, kay Kuya, yes.
Kay Kuya. Oh, kasi hindi naman ako nag-aalok ng libre sa pag nasa baba pa.
Opo.
Ayan, kayo na, para malaman kung nakita nyo na yung video nyo sa YouTube, message na lang, magmi-message po kayo doon sa mismong video ninyo.
Mm.
Kayo na rin po magpapatunay na tayo ay libre, legit. Ayan. Dito kayo ma'am, no?
Yes. Para may proof po. Opo, dito na po tayo.
Oo. Okay, sige. Ayan mga kababayan. Ano nga ulit pangalan ni ma'am?
Ano po, Jamie Flores.
Ayan, si Ma'am Jenny Flores. Siya po ang episode 104 sa pre-ride ni Kuya. Ayan lang ma'am, maraming maraming salamat sa pag naging bahagi kayo sa pre-ride ni Kuya.
Ay, ay grabe, maraming salamat po. Ano, isa-subscribe na lang po ako sa iyo.
Ah, sige po. Sige. Tapos message po kayo doon sa mismong ano mo, video mo para alam ko na kayo na po yun. Ha?
Ah, ay, okay po.
Okay, sige ma'am.
Wala po ako. Ay, eh, ano po ulit po?
Taxi vlog.
Taxi vlog.
Abante tayo ng konti ah.
Okay.
Sige lang, wala namang ano. Ayan. Yung taxi vlog natin, sige, tingnan nyo muna, may internet ba kayo?
Po?
May internet kayo? Sa YouTube?
Ah, ano, nakadata lang po ako.
Hindi, okay lang. Parehas naman tayo nakadita lang. Taxi. Sige.
Taxi vlog.
Di ba pinicturean mo kanina?
Opo, napicturean ko po kanina.
Ay, ayun naman pala. Ayan.
<laughs> Yan.
Ayan po siya, oh. Oh.
Taxi vlog. Subscribe!
Para malaman ko kung nakita nyo na mamaya-maya.
Yeah. Mm.
Okay na po.
Yeah, okay po.
Thank you, thank you sa episode 104.
Thank you po!
Ayan.
Yes! Thank you.
Okay.
Okay, bababa na po ako mga kabayan.
Ay, okay. <laughs> Ayan mga kabayan, walang ano yun si ma'am. Medyo nahihiya siya dahil sa free ride.
Yeah. Okay po. Opo. Ah, nakaka-unexpected po eh.
Okay, thank you, thank you. Sige.
Sige.
Mapua kayo ma'am, no?
Opo, Mapua Makati po.
Okay.
Thank you.
Sige. Ingat ma'am, ha, ingat. Ayan, isang estudyante ng Mapua Makati. Siya ngayon ang episode 104 sa free ride natin. Yan ang mga kababayan, pasupport na lang po sa video namin ni Madam. Siya po ngayon ang nabigyan natin ng munting libreng sakay. Bye-bye po sa inyong lahat mga kababayan.